Alam mo bang may mga tanong na hindi talaga tanong, kundi panlilinlang? Mga simpleng salita na parang inosente lang sa pandinig. Pero sa likod nito, may bitbit na lason. Ginagamit para paikutin ang isipan mo, wasakin ang tiwala mo sa sarili mo, at dahan-dahang kontrolin ang kwento ng buhay mo nang hindi mo namamalayan. Ang tiwala. Minsan lang yan masira, at kapag nabasag, bihira na ulit mabuo. Pero alam mo ang mas delikado? Yung hindi mo alam na may panlilinlang na palang nangyayari. Yung akala mo, nag-uusap lang kayo. Pero sa totoo, iniikot ka na. Ginugulo ang realidad mo. Sa video na ito, ibubunyag ko ang 5 mapanlinlang na tanong na madalas ginagamit ng mga sinungaling, manipulador, at kahit ng mga taong malapit sa'yo. Tanong na akala mo'y harmless, pero ginagamit para ibaliktad ang sisi, wasakin ang kumpiyansa mo, at gawing ikaw ang may problema. Pero huwag kang mag-alala, hindi ka iiwanang walang sandata. Bawat tanong na ilalantad ko dito, may kaakibat na Stoic strategy. Para kapag narinig mo ulit yung tanong, hindi ka na basta-basta matataranta, hindi ka na matatakot, kalmado kang re-responde, may dignity, may paninindigan, at may control. Hindi ito simpleng video, ito ay paalala, isang babala, at higit sa lahat, isang aral, kung paano mo maipagtatanggol ang sarili mong katotohanan sa mundo ng manipulasyon. Kaya huwag mong iskip ang kahit isang segundo, dahil minsan, isang tanong lang ang kailangan para malaman mo kung sino talaga ang kaharap mo. Nasaan ka ngayon habang pinapakinggan mo ito? Nasaan ka ngayon habang pinapakinggan mo ito? Nasa kwarto ka ba, tahimik na nag-iisa? O baka nasa biyahe ka, sa bus, sa tren, habang pinagmamasdan ang mundong abala sa drama? O baka nasa trabaho ka, tahimik lang pero nagmamasid, kasi parang may kakaiba sa mga taong nasa paligid mo. Shoutout sa lahat ng solid listeners at followers na laging alerto, laging mapanuri. Kung isa ka sa mga taong hindi basta-basta nagpapaniwala, o isa ka sa mga minsang niloko, pinaiyak, pinaikot at pinatahimik ng mga taong akala mo'y mapagkakatiwalaan, itong video na to ay para sa'yo. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Nasaan ka ngayon habang pinapakinggan mo ito? Nasa kwarto ka ba, tahimik na nag-iisa? O baka nasa biyahe ka, sa bus, sa tren, habang pinagmamasdan ang mundong abala sa drama? O baka nasa trabaho ka, tahimik lang pero nagmamasid, kasi parang may kakaiba sa mga taong nasa paligid mo. Shoutout sa lahat ng solid listeners at followers na laging alerto, laging mapanuri. Kung isa ka sa mga taong hindi basta-basta nagpapaniwala, O isa ka sa mga minsang niloko, pinaiyak, pinaikot at pinatahimik ng mga taong akala mo'y mapagkakatiwalaan, itong video na to ay para sa'yo. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Tanong number 1. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Pamilyar ba yan sa'yo? Isang tanong na parang simple lang. Pero sa totoo, bitbit nito ang pinakamalupit na laro sa emosyon. Ginagamit ito ng mga taong ayaw sagutin ang totoong issue. Kaya ibabalik sa'yo ang pressure. Hindi na sila ang may atraso. Ikaw na ngayon ang may kasalanan. Ikaw na ang walang tiwala. Ikaw ang masyadong sensitive. Biglang ikaw ang kailangang magpaliwanag. Kaya kapag narinig mo to sa partner mo, sa kaibigan, o kahit sa katrabaho, mag-ingat. Hindi ito tanong. Isa itong emotional reversal para matahimik ka. Pero tandaan mo ito. Ang tanong ko ay hindi tungkol sa tiwala, kundi sa paliwanag. Hindi mo kailangang mag-guilty. Hindi mo kailangang umatras. Ang tiwala, pinapatunayan, hindi ipinipilit. At kung malinis ang intensyon nila, hindi sila matatakot sagutin ka ng diretso. Tara, dumiretso tayo sa susunod na tanong. Diretso tayo sa tanong number 2. Bakit naman ako magsisinungaling dyan? Sounds innocent, di ba? Parang may sense. Parang logical. Pero sa likod ng tanong na yan, nagtatago ang isa sa pinaka-smooth na anyo ng panlilinlang. Kasi hindi yan sagot. Isa yang depensa. Isa yang deflection. Para ilihis ka sa tunay na issue. Nahuli mong may ka-text na iba. Bakit naman ako magsisinungaling sa ganyan? Tinanong mo ang boss mo bakit binago ang usapan. Wala naman akong dahilan magsinungaling, di ba? Pero pansin mo, wala silang binibigay na klarong sagot, walang facts, puro assurance lang. At bago mo pa mamalayan, ikaw na ang nagdududa sa sarili mo. Pero tandaan mo, ang layunin ko ay linawin ang katotohanan, hindi manghusga. Hindi ito tungkol sa drama, kundi sa detalye. Hindi ito away, ito ay tanong. At kung talagang wala silang tinatago, hindi sila magiging defensive. Tuloy natin. Mas lalo pang tumitindi. Tanong number 3. Kaya mo bang itago to? Pamilyar ba yan? Parang wala lang. May kasamang ngiti, bulong, o kilig-kiligan. Pero sa totoo lang, hindi yan tiwala, trap yan. Ginagamit ang tanong na yan para gawing kasabwat ang konsensya mo. Hindi ka lang kausap. Ginagawa kang kakampi sa kasinungalingan. Yung kaibigan mong nagpaandar ng chismis, wag mong sabihin ha, sa atin lang to.
Yung partner mong kinausap ulit ang ex. Promise, walang malisya to. Basta itago na lang natin. Pero teka, bakit kailangang itago? At bakit ikaw ang ginagawang tagapagtago? Kung may respeto sila sa'yo, hindi ka nila ilalagay sa sitwasyong taliwas sa prinsipyo mo. Kaya ito lang ang sagot mo dapat. Mas pinipili ko ang open communication. Kung makakasira ng tiwala, hindi ako sasali. Hindi mo kailangang magpakaloyal sa sikreto na labag sa values mo. Ang tunay na respeto, hindi hinihila pababa, kundi tinutulungan kang tumayo ng diretso. Tanong number 4. Sinong nagsabi niyan? Kapag narinig mo to, huwag kang agad magpaliwanag. Dahil ang tanong na yan, hindi para ayusin ang issue. Gusto lang nilang patayin ang source, hindi ang problema. Nahuli mo na. May ginawa silang mali. Pero imbes na sagutin, sino nagsabi sa'yo? Sino nag-impluwensya sa'yo? Di mo na tuloy mapagtuunan ang nangyari kasi biglang ikaw na ang parang may atraso. Ito ang warning sign. Kapag ang unang tanong ay hindi, totoo ba yan? Kundi, sino nagsabi niyan? May tinatago yan. May suddenly malamig, biglang defensive. Minsan pa, tititigan ka. Parang iniskan kung nagsasabi ka ng totoo. Pero bilang isang Stoic, ito ang sagot mo. Ang mahalaga ay kung totoo ang sinabi, hindi kung sino ang nagsabi. Ibalik ang usapan sa issue. Hindi mo kailangan ibunyag ang source mo. At lalong hindi mo kailangang mag-guilty dahil lang gusto mong malaman ang totoo. Ang katotohanan ay hindi chismis. At kung wala silang itinatago, hindi sila matatakot harapin ito. Malapit na tayong makarating sa pinakamapanganib na tanong. Ready ka na ba? Tanong number 5. Hindi mo ba to naaalala? Isa sa pinakamapanganib na tanong. Hindi dahil offensive siya, kundi dahil ginagamit itong sandata para sirain ang tiwala mo sa sarili mong alaala. Ito ang tawag natin sa gaslighting, sinabi raw nila. Pinayagan ka raw dati, na ipaliwanag na raw nila sa meeting. Pero wala kang matandaan, at wala ring record. Pero confident sila. Sobrang detalyado pa ng kwento nila. At bago mo pa mamalayan, ikaw na ang nagdududa sa sarili mo. Ito ang limang tanong na tahimik pero mapanira. Madalas nating naririnig, minsan sa simpleng usapan, minsan sa taong akala natin ay mapagkakatiwalaan. Isa. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Dalawa. Bakit naman ako magsisinungaling diyan? 3. Kaya mo bang itago ito? 4. Sinong nagsabi niyan? Hindi mo ba ito naaalala? Sa unang tingin, para lang silang normal na tanong. Pero sa likod ng bawat isa, may bitbit na intensyong kontrolin ka, guluhin ang isipan mo, at paikutin ang realidad mo hanggang ikaw mismo ang magduda sa sarili mo.
Hindi lang ito tanong. Ito ay mga armas ng panlilinlang, tahimik, tuso, at kadalasang ginagamit ng mga taong takot sa accountability. Pero ngayon, may alam ka na. Hindi ka na basta-basta mauuto. Hindi ka na mapapatahimik gamit ang drama, guilt, o pang-iikot dahil may stoic power ka na. May kakayahan ka ng tumugon na may dignidad, hindi emosyon. May lakas ka ng pumili ng katotohanan, kahit masakit, kahit magulo. At yan ang tunay na kapangyarihan, hindi ang mag-react, kundi ang tumindig. Kalmado, mapanuri, hindi natitinag. Comment mo nga, "Hindi ako basta-basta maloloko." At kung may natutunan ka, i-like mo to, i-share mo sa mga taong mahal mo, at i-subscribe para sa mas marami pang Stoic na magtatanggol sa'yo sa panahon ng kasinungalingan. Aral mula sa Stoicism at tandaan, ang tunay na tiwala, hindi hinihingi, pinapatunayan. Simula ngayon, huwag kang matakot magtanong. At higit sa lahat, huwag kang matakot magduda kapag may nararamdaman kang hindi tugma sa katotohanan. Ang tanong mo ay hindi kahinaan. Ang pagdududa mo ay hindi kasalanan. Ito ang unang hakbang sa tunay na kalayaan. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, i-comment mo, "Hindi ako basta-basta maloloko." I-share mo ito sa mga kaibigan, kapamilya, o katrabaho. Mga taong gusto mong protektahan mula sa panlilinlang. At kung gusto mong mas matuto pa ng Stoic strategies para sa relasyon, karera, at pang-araw-araw na laban sa buhay, mag-subscribe ka na. Dito, hindi lang tayo natututo. Tumatatag tayo. At tandaan, ang tunay na tiwala ay bunga ng katapatan, hindi ng pressure. Piliin mong magtiwala sa totoo, hindi sa sanay magtago.